So welcome Relardz T V. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, uh, nakita nyo to mga ka-idol. Ito ay tinatawag nila na bricks. So mga ka-idol no, first time ko itong pag-i-install ng bricks gaya nito. So sa totoo lang mga ka-idol no, napakahirap pala kapag ka, uh, bricks yung uh, ilagay mo. Kung mag-pile ka ng hollow block, madali lang. Pero ito napaka tagal, kailangan talaga yung uh, base na time mo para maiayos, para maiayos mo to. Hindi ito basta-basta kung ano-ano lang, kailangan uh, maglaan ka ng tamang time para mailagay mo to ng maayos. Gaya nito, uh, bawat kanto lagyan mo talaga ng bakal para uh, lalo siyang matibay. Uh, ngayon ko palang nalaman mga ka-idol na napakahirap pala uh, itong first time na mag-install ng ganitong uh, bricks or ganitong uh, type ng hollow block. So sa ngayon mga ka-idol, uh, i-continue ko muna yung uh, paglalagay ko. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, uh, nakapile na ako ng uh, dalawang pile. So uh, i-continue ko muna hanggang apat na pile sapagkat hanggang apat na pile lang to mga ka-idol. Okay no, so tapos ko nang nailagay yung apat na layer na bricks. Alam nyo mga ka-idol, akala ko mahirap uh, mag-install o maglagay ng bricks. Nasabi ko kanina na napakahirap talaga maglagay ng bricks. Pero sa obserbasyon ko mga ka-idol, hirap lang yung bricks ilagay mga ka-idol pag, uh, kapag ka first layer, sapagkat uh, bawat kanto mga ka-idol maglagay ka ng bakal. So nasabi ko kanina mga ka-idol na napakahirap talaga maglagay ng bricks. Pero sa ngayon mga ka-idol, uh, pagka natapos ko ang isang layer, pag ikalawang layer mga ka-idol, napakadali lang pala. So mahirap lang pala yung bricks mga ka-idol kung first layer siya, sapagkat uh, bawat kanto lagyan natin ng uh, bakal. So ang tanong, ano ba ang mahirap i-pile? Bricks o hollow block? Okay no, mas madali lang i-pile yung bricks kaysa uh, hollow block, sapagkat yung mahirap sa bricks ay ang first layer lang. Kapag ka na ilagay mo na yung uh, first layer, ikalawa, ikatatlo, apat na layer ay madali lang kaysa hollow block.